Mga alagad ng batas na handang protektahan at gabayan ang sambayanan, tagapamahala ng seguridad at matatakbuhan sa oras ng pangangailangan. Kasama ang mga magigiting na kapulisan sa programang Kaayusan, Kaligtasan at Kapayapaan sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon, kaakibat ng Diyos para sa bayan.
Oras mga kaakibat, it's one thirty in the afternoon. Magandang magandang hapon po Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Welcome na naman dito po no, sa programang K K K. Again, kaayusan, kaligtasan at kapayapaan na programang handog ng himpilang ito para tayo pong lahat ay mas maging updated no, sa mga kaganapan at gawain ng ating magigiting na kapulisan. Pero bago po ang lahat, syempre pakilala muna ako sa inyo. No? Ako po si Rose Anne Sibag, and yes, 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 live tayo no, sa A M Radio and sa atin pong F B page and YouTube channel. Search nyo lang, pangalan po ng himpilan na D Z J V one four five eight Radyo Calabarzon. Ano po mga kakibat, follow, like, share, subscribe para always po kayong updated no, sa amin pong mga radio program online. At ngayon nga po ay August twenty-seven, twenty twenty-five, midweek na naman. Napakabilis, parang kahapon lang weekend, no? Ngayon, naglo-look forward na ulit kayo sa weekend. Grabe talaga, pero sabi nga po nila, kapag daw tayo ay nabibilisan ano, sa araw, sa panahon, eh, it's because meron tayong ginagawa. We are busy, mga kaakibat. Basta siguraduhin nyo lang po na legal at makabuluhan yang inyong pinagkakaabalahan. Right? Do you agree, mga kaakibat? Yes, dapat talaga umagree kayo dyan. Opo. Well, sa ngayon, kung ano man pong mga ginagawa ninyo, eh, pagpatuloy nyo lang po yan habang nakikinig ano, dito po sa K K K dahil tatlumpung minuto lamang po ang ating pagsasaluhan. At hindi ko po hinayaan na mag-isa lamang po ako ngayon. Ha? Tayo po syempre ay tuloy-tuloy ano, sa pag-iimbita sa mga magigiting nating kapulisan ano, sa rehiyong Calabarzon. Kaya naman sa episode po natin ano, this Wednesday afternoon, eh, pagtuunan po natin ng pansin ang hanay ng Cavite Provincial Mobile Force Company. Ayan, ha? Kung may questions kayo, nako, pwedeng pwede yan. I-comment nyo lang, no? Syempre sa ating comment section sa F B Live and YouTube channel. Okay, so ipakikilala ko na po sa inyo ang ating kasama sa talakayan. Actually, ang nagbabalik tayong lahat dito, no? Masayang uh, makita muli. Ayan, ang magiting no, na platoon sergeant ngayon ng third Maneuver Platoon ng Cavite Provincial Mobile Force Company. Walang iba kundi si Police Senior Master Sergeant Harold L. Reyes. Uh, sir, magandang hapon. It's nice to see you again. Bati ka muna sa ating listeners.
Yes, ma'am. Magandang hapon po. At sabi ko nga, ah, nice to see you again after two years.
Yes.
Nagkita ulit tayo.
Mm-hmm.
Pero that time, I, I was a SWAT team leader.
Correct.
Ano? Ah, anyway, ah, magandang magandang hapon po sa ating mga tagapakinig sa uh, D C J B one four five eight Radyo Calabarzon.
Yes.
Ano, magandang hapon po sa ating lahat at yung mga nanonood sa ating Facebook, ah, Facebook Live. Magandang hapon po.
Yes. Alright. And sir, maraming maraming salamat dahil pumayag po kayo, no? <laughs> Na maging kaakibat namin this Wednesday afternoon. Pero bago ang lahat, ano, ito as a refresher sa mga nakikinig po sa atin, especially sa mga, uh, alam niyo, pag nakita ang kapulisan ng uh, Provincial Mobile Force Company, kung saan man probinsya, Laguna man yan, Cavite o sa iba, kasi pag ganyan ang uniforme, ang akala nung iba, kayo ay parte ng kasundaluhan, di ba?
Opo. Yes, ma'am.
<laughs> Pero eto nga, as a refresher, pakilala muna natin ano, ang inyong unit. Ayan, ano ba ang uh, mandato, no? Bakit po ba meron tayong uh, Provincial Mobile Force Company?
Ah, yes, ma'am. Ang Cavite Provincial Mobile Force Company po ay, ang primary mandate namin is to provide a mobile and ready support sa ating mga local police unit ah, para sa mga public ah, safety operation, law enforcement, and internal security operation.
Mm-hmm.
At kami rin po ay ang reactionary unit ng Cavite kung saan ah, kami ang capable sa pag-handle ng mga civil disturbance ah, management, uh, hostage taking incident, and disaster response po, and other uh, special police operation.
Okay. Mm-hmm. Okay. Alright. Ah, so talagang uh, hindi lang nakatuon, no, mga kaakibat sa insurhensya, no, sa terrorism, kundi malawak, no, malaki ang ginagampanan tungkulin ng ating mga kapulisan, ayan, sa bawat uh, Provincial Mobile Force Company.
Uh, yes, ma'am, hindi lang po doon.
So sa Cavite, ilang uh, platoon ba, no, uh, nahahati, ayan, ang inyo pong uh, uh, organisasyon or ang inyo pong uh, unit?
Ang Cavite P M F C po ay binubuo ng apat na maneuver platoon.
Okay.
Yes po.
Mm-hmm.
The first maneuver platoon is the technical support platoon. Ito po yung mga SWAT team.
Okay.
Yung second maneuver platoon po, uh, located po ito sa Camperma. And then yung third maneuver platoon po ay nasa Barangay Tejeros Convention, Rosario, Cavite. And yung, yes po, tayo po ang naatasang mamuno doon.
Okay, kung saan nandun kayo? Okay. Mm-hmm.
At yung ating fourth maneuver platoon po ay nasa barangay, ah, nasa Patungan, Maragondon, Cavite.
Alright. Ah, so ganun hinati-hati ang mga kaakibat, ano? Pero syempre, uh, yung lugar ninyo, no, Rosario, eh, tuturing ito, sir, no, na kumbaga vulnerable din. Tama, pagdating sa usapin ng insurhensya.
Kasi may mga ka-, tama ba?
Ah, hin-
May mga kabundukan ba dito? Or sa ano yun? Sa may, saan ba yung may patungan na?
ah, sa Maragondon po yan.
Ah, Maragondon pa rin.
Sa fourth Maneuver Platoon.
<laughs> Okay.
Ang sa amin po ay risk kami sa disaster dahil po ang Rosario, Cavite ay malapit sa mga karagatan sa Cavite.
I see. Ayun, oo nga pala, coastal ano nga pala to, municipality.
Opo. Yes, ma'am.
Alright. Well, meron tayong uh, National Task Force to End Local Communist Armed Conflict, no?
Opo.
So, ano ba ang roles, no, ng uh, P N P dito?
Ah, tayo po ang nag-a-address niyan, ano, sa tayo ang nagma-manage niyan sa sa P N P. Tayo ang nakikipag-meetings, tayo ang gumagawa ng operational plan para sa mga ganyang bagay po.
Mm-hmm. Okay, and it's syempre mga kakibat, it's funded, no, ng atin pong uh, pamahalaan. Eh, sa ngayon ba, gaano kaaktibo, sir, yung mga katuwang po ninyo, no? Uh, especially yung mga iba't ibang grupo, nasa barangay, ano po, at uh, iba pang mga sektor. Uh, para nga syempre, mas maging aware ang lahat, no, regarding sa usapin po ng terrorism or insurgency.
Yes, ma'am, very active po tayo dyan, ano, ah, talagang binibisita natin halos lahat ng barangay at saka yung mga, ah, ah, mga vital mga business establishment.
Mm-hmm. Okay. Mm-hmm.
Pinupuntahan po yan ng mga ng team natin, ah, to make sure na namo-monitor natin yung mga ganyang activity.
Okay. Alright. Ah, pero sa ngayon po ba, no, uh, sir, eto ha, focus tayo sa seguridad at kapayapaan ng inyong area of responsibility. Ah. So, since after, no, ng uh, last na pag-uusap namin ni Ma'am Dulce, <laughs> opo, so ano-ano lang ba, no? Ano-ano ba yung mga untoward incident or kung meron may kinalaman, no, sa usapin ng terorismo at insurhensya uh, na naitala dyan, eh, pwede pong ibahagi ninyo sa atin pong mga tagapakinig.
Opo, ma'am, ah, sa atin po sa Cavite, ano, ah, we are so blessed na wala tayong nai-report na armed confrontation, ano, at maipagmamalaki po natin na ang probinsya ng Cavite ay very peaceful and very progressive province.
Mm-hmm. Okay. Mm-hmm. Alright. Yun naman ang magandang marinig. Pero syempre, sabi nga nila, iba talaga ang panahon, di ba? Ngayon. So yung mga grupo, yung mga kaliwang grupo, nagde-develop din sila ng mga estratehiya sa kung papaano nila madadagdagan na, syempre, yung kanilang mga miyembro nang hindi nahahalata, hindi napapansin, di ba? So ano yung mga ginagawa ninyong hakbang dyan, ano, para ika nga yung term na ginagamit, hindi daw ma-penetrate, di ba, ng makakaliwang grupo yung mga uh, komunidad na di mo aakalain, eh, marireach din nila in, in their own ways, sir.
Ay, yes ma'am, tayo sa P M F C, ah, ginagawa natin dyan ay ipinapakita talaga natin yung presence natin sa mga barangay, ano, and nakikipag-dialogues tayo sa mga barangay captains, even doon sa mga schools kasi, ah, isa sa mga inaalagaan na, din natin na huwag mapasok yung mga eskwelahan kasi alam naman natin na yung mga estudyante natin is dyan talaga ma-, ah, manggagaling yung mga future leaders.
Mm-hmm. Okay. Okay. Mm-hmm.
Kaya tayo na mismo sa Tayong hanay ng pulis na hindi na tayo ang nag-aantay sa sa mga tao, no?
Exactly. Mhm.
Tayo na mismo ang pumupunta sa kanila to, to make sure na maramdaman nila na may pulis doon sa area.
Okey. Yun. Alright. Pero ang pinakaprioridad ho ba ninyo dyan, sir, no? Ah, since palagi nga kayong uh, nasa remote areas, 'di ba? Yung mga miyembro po ninyo diyan. Eh, syempre yung pong mga community na nandoon, yung mga eskwelahan na naandoon. Tama po ba?
Yes, ma'am. Du- yun yun po ang priority natin diyan.
Okay. Mhm. Kailan po ang ah, huling ah, sa, sa sa inyong ano ha, sa inyong pong ah, platoon, kailan kayo huling ah, bumisita, sir, sa mga nasa remote areas?
Ah, actually, ma'am, daily nag nagpupunta kami sa mga sa barangay ano and ah, monthly ako sa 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 plateau namin, ah, monthly ah, I'll make sure na meron akong lecture sa mga kabataan doon ano, nag nagpapa nagpapa-organize ako ng lectures para talagang namo-monitor namin yung area of responsibility namin, ma'am.
Oh, okey. Mhm. Mhm. Okey. Mhm. Okey. And ano, ah, so far 'no, yung impact kasi ang tagal na ninyo itong ginagawa, eh, 'di ba, sir? Aside dun siyempre sa katotohanan, sa fact 'no, na nabanggit niyo nga po, very peaceful in general ang, ah, lalawigan ng Cavite, especially sa usapin nga po ng insurgency and, ah, terrorism. Well, ah, based sa inyo pong observations, eh, ano yung impact 'no, ng mga gawaing ito sa mga komunidad, lalo na sa remote areas?
Ma'am, nagiging maganda yung impact nito ano kasi ako personally nakikita ko nagiging at ease sila sa sa pulis.
Okey.
Dati, ah, nung hindi pa natin na-launch yung mga ganitong project, kapag nakakita sila ng pulis, takot sila sa pulis.
Okey. Mhm. Okey.
Pero ngayon, ah, honest to goodness, pag nakita nila tayo, nag, naging kaibigan na rin natin talaga yung sa community.
Mm. Nice.
Ah, minsan, yung mga invitation nila, yung mga activity nila sa barangay, personal tayong iniimbitahan kahit simpleng salo-salo or uh, basketball game dahil uh, na, na, naramdaman nila yung sinseridad natin sa pagpunta natin doon.
Okey. Opo, mhm. Mhm. Nice, ah, okey. Alright. Ah, so mga kaakibat ha, ilan pa lang yan ano, sa mga nagpapatuloy na gawain ng atin pong mga kapulisan. Again, dito po no, sa Cavite Provincial Mobile Force Company. And again, kung may mga katanungan po kayo, no, may mga klarifikasyon, suwestyon, ako pwedeng pwede niyong ipabatid sa amin yan sa paanong paraan. Comment lang kayo no, sa amin pong uh, Facebook Live and YouTube Live. Or di kaya naman, kung ayaw po ninyo makita ang inyong identidad, ah, ah, pwede po kayong mag-message directly sa amin pong F B page. Okay, magko-commercial break muna tayo, sir. Ayan, maya-maya, talakayin nyo sa amin. Ano, yung iba pa po ninyong mga uh, gawain po dyan. Alright, mga kaakibat, dyan lamang po kayo ha. Magbabalik po kami. Mabilis lamang ito. Oras natin is one forty-one in the afternoon.
May lakas na ten thousand watts. Sumasahimpapawid mula sa lungsod ng Calamba hanggang sa buong Calabarzon. D Z J V fourteen fifty-eight.
Oras mga kaakibat, it's one forty-three in the afternoon. Magandang magandang hapon po ulit at Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Kayo po'y patuloy na nakikinig dito po no, sa programang K K K, Kaayusan, Kaligtasan at Kapayapaan. Siyempre sa D Z J V fourteen fifty-eight kilohertz. At ako pong inyong lingkod, Rose Anna Sibag. Kasama pa rin po natin ang magiting na Platoon Sergeant. Ayan, ang third Maneuver Platoon ng C P M F C, Police Senior Master Sergeant Harold L. Reyes. Sir, magandang hapon po ulit.
Yes, ma'am. Again, good afternoon.
Yan, alright. So kanina, ipinakilala nyo na po sa amin, ano, ipinaalam nyo na sa amin ang mandato gawain ng Cavite Provincial Mobile Force Company and also yung iba po ninyo mga nagpapatuloy, no, na aktibidad dyan para syempre mas maging katuwang nga po ninyo, no, yung mga community sa inyo pong gawain at sa inyong mga layunin. Now, eto tayo, no, pas palawakin pa po natin yung update sa mga nakikinig sa atin, maliban doon sa mga hindi nyo pa uh, nabanggit, no, ano ba yung mga talagang parte na ng routine ninyo, sir, dyan, na, na ginagawa na in line na syempre sa mandate ng C P M F C?
Ah, yes, ma'am. Ah, as a routine natin, ah, regular ang pagkakandak natin ng major at minor operation, ah, I S O operation. At the same time, ah, regular din ang ating police visibility and patrolling sa mga areas na nasasakupan ng bawat maneuver platoon.
Mm-hmm. Okay. So sa ngayon, uh, meron po ba rin kayong uh, accomplishment, sir, uh, wherein nag, uh, kumbaga sa pagkakandak ng operations uh, against wanted persons? Kasi nung mga nakaraan may iniuulat dito sa amin eh, no, na talagang naging accomplishment ng C P M F C. But this time, meron po ba?
Ah, so far for the record, ah, parang May nilalakad ngayon pero hindi ko muna i-divulge yung ano.
Okay. Yeah, we understand.
<laughs>
Yeah. Alright. So, talagang ano, more on continuous pa rin, no, sa mga uh, gawain nandyan.
Opo.
Now, eto, para mas mapaalalahanan natin ano, yung mga kabataan. Ayan, eto na tayo. Sir, pag-usapan natin yung uh, sa terrorism, no, na ito din yung inyong dinidiscuss sa mga kabataan po dyan sa lalawigan ng Cavite. So, ano nga po ba yung uh, terrorism, no, at yung insurgency na, sin- na sinasabi?
So yung terrorism po at insurgency, ano, ito yung iniiwasan natin na mangyari at ito yung inaalagaan natin sa mga kabataan na huwag silang ah, sumama sa mga grupo na kalaban ng government.
Mm-hmm.
Ano, kaya po patuloy ang ating programa na pagbibigay sa kanila ng ng lectures.
Okay. Lectures, kagaya niyan.
Opo, yan.
Mm-hmm. Kita ninyo sa inyong screens.
Nag-lectures tayo sa mga kabataan dyan, no, regarding terrorism and also sa ah, sa, sa, sa drug awareness po, ano.
Okay. Okay.
Yan lagi nating ini-inculcate sa kanila na walang pa, walang magandang patutunguhan kapag ka, ah, na-recruit sila ng mga makakaliwang grupo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Talagang masisira lang yung future nila.
Okay. Yun. Ano-ano ba, sir, yung mga grupo, no? Yung, ah, kumbaga, tinuturing natin dito sa Pilipinas na terrorist group. Yan. Mga N P A, yeah.
Ah, opo, yang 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 mga N P A.
C P P N D F. Mm-hmm.
Marami pa po, marami pa po.
Okay, marami pa.
Ah, oh.
Yun na, mga kakibat. Well, um, actually, ito mahirap na ano eh, hindi naman mahirap, kumbaga sensitibong usapin na, 'di ba?
Yes po.
Kasi may mga grupo na uh, syempre hindi nila, ayaw nilang ituring sila na terrorist group, right?
Yes po.
Opo, pero syempre ang kapulisan, kasundaluhan, mas kayo nakakaalam, 'di ba? Kung sila ba talaga ay uh, Uh, miyembro o bahagi ng terrorist group, right, sir?
Yes, ma'am.
Mm-hmm. Okay, so ano ba yung root, no, sir? Bakit, uh, kumbaga ugat, bakit po may mga individual na napapabilang, no, nahihikayat na maging kaisa ng makakaliwang grupo?
Siguro unang-una, ah, poverty. Yan yan yung nagiging front nila eh, kahirapan at saka yung mga maling paniniwala nila sa gobyerno, no, na naniniwala, ah, hindi sila naniniwala sa na may gobyerno, no, na yun yung binabago natin sa kanila na palaging may gobyerno at saka hindi porket ah, kahirapan lagi ang solusyon, no.
Okay. Mm-hmm. Okay. Mm-hmm.
Kaya nga nagle-lecture tayo sa kanila na you strive para makita niyo yung yung result kasi kahit ako, galing ako sa mahirap na pamilya pero never kong naisip na sumama sa makakaliwa.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Umanib.
Bagkus uh, doon tayo pumunta sa side ng government para magsilbi tayo sa bayan natin.
Okay. Mm-hmm. Alright. So sa mga ganong grupo ba, no, sir, based din sa mga uh, aktual, syempre na, na nakakapanayam, ano po, ng uh, kapulisan, ayan, at ng iba pa, eh, kumbaga may fund talaga sila, yung mga makakaliwang grupo, may nagfa-fund sa kanila, kumbaga.
Siguro hindi naman po mag-e-exist ang isang group kung walang funding, ano?
Mm. Magfa-fund.
Kasi kahit sa amin kapag ka nag-conduct kami ng programs, ah, it should be funded, no?
Okay. Mm. Kailangan talaga ng mm.
Ah, kung kulang man yung resources, pero gawa natin ng, ng paraan na mag-pursue, mag-pursue yung program.
Mhm. Okey. I see. Kaya meron tayong tinatawag na, tama ba sir, dito papasok yung, ah, anti ano, terror financing? Uh-huh.
Sa, sa, sa
Na batas natin. Tama ba, sir? Mhm.
I'm not aware kasi sa, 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 sa funding gaano, no?
Okey, mhm. Pero siyempre kinakampanya yun ninyo yun, eh. Nakikita ko yun sa mga postings ah, ng, ah, pages ng mga Provincial Mobile Force Company wherein since, ah, kumbaga part ng infographics ng campaign uh, yung about sa anti-terror, ah, financing. Kung kumbaga hin ah, ipinagbabawal sa batas yun, 'no? Huwag magpopondo sa mga makakaliwang grupo.
Oo, so, supposed to be, yun talaga ma'am dapat ang, ang nangyayari.
Okey. Mhm. Okey. Alright. Ah, so yun na mga kaakibat, if you have clarifications, okay? <laughs> So pwede kayo mag-comment ha sa atin pong, ah, Facebook Live. Okay, so well, eto na tayo, no? Sir, panghuli, paalala sa mga kabataan. Ayan, ano po ang, ah, paalala ninyo, mensahe para hindi ho sila, ah, ma-, kumbaga mahikayat, ano, na maging, ah, kaisa nga po ng mga makakaliwang grupo. Go ahead.
Opo, sa ating mga kabataan, ano, na maging, maging matalino tayo at saka maging observant tayo sa mga tao na lumalapit sa atin, ano. Kasi minsan yung, ah, mode of recruitment ng mga makakaliwang grupo is nasa eskwelahan lang natin, ano. So mag-focus lang tayo sa pag-aaral natin, wag natin in-, intindihin yung mga distractions natin, ano, ah, intindihin natin yung goal natin sa buhay, makapagtrabaho tayo at makatulong tayo sa magulang at sa pamilya natin.
Mm-hmm. Yan, alright. At ano naman po ang payo ninyo, sir, sa mga magulang? Ayan, mga paalala sa guardians. Go ahead.
Ayan po sa mga magulang, ano, ah, bantayan nating mabuti yung mga anak natin kasi hindi natin ah, nakikita araw-araw yung ginagawa nila. Baka magulat na lang tayo yung anak natin mawala tas namumundok na pala.
Mm-hmm.
So sa mga magulang po, ah, talagang, ah, bantayan natin yung mga anak natin. I-monitor natin, ah, siguraduhin natin na may time tayo na nakakausap natin yung mga anak natin kahit na sobrang busy natin sa trabaho.
Mm-hmm. Yan, alright. Sir, maraming maraming salamat ha, sa inyo pong mga, ah, paalala and syempre, ah, information, ano, updates, ayan, sa mga gawain po ng inyong hanay dyan po sa Cavite Provincial Mobile Force Company. Ngayon naman, eto na tayo sa ating shoutout time, no? Unahin ko munang basahin, sir, itong mga, ah, nagko-comment dito na nakita ko, no? Si M K D Cruz, shoutout po sa aming snappy na commander. Saludo po. Ayan, hello kay Sir Ralph. Ano to, El Camel.
Sabi niya, good job, uh, good job po, com. Ayan, at si Tiger Base, sabi niya, shoutout po sa snappy po naming Platoon Sergeant, Sir Reyes. Salute po. And sir, sino naman ang gusto po ninyong batiin, pasalamatan? Go ahead, take your time.
Ayan ma'am, unang-una po, ah, pinapasalamatan ko ang D Z J V ah, one four five eight for inviting us here. At syempre hindi natin pwedeng kalimutan yung ating ah, regional director, si Police Brigadier General Jack Wanky, ang ating ama sa Cavite P N P, si Police Colonel Ariel Red, at syempre yung ama ng Cavite Provincial Mobile Force Company, si Police Lieutenant Colonel ah, Joven T.
Of course. Mm-hmm.
Bahil, at ang aming platoon leader, si Police Captain ah, Benhur Bel- ah, Belgamino, and the rest of the third Maneuver Platoon.
Mm-hmm.
Ah, nandyan si Sergeant Gonzales, yung kasama natin ngayon, si Sergeant El Camel, ah, si Sergeant Kevin De La Cruz, si Sergeant J.
Yan. Hello, sir. Magandang hapon. Mm-hmm.
Mark ah, Francisco, and also binabati ko yung mga classmate ko sa P S B R C Class two thousand ten dash zero three Matalim. And lastly, yung aking mga fraternal brother sa Tau Gamma Phi Triskelion uh, Law Enforcers Group Cavite sa pamumuno ni Fire Officer two Apollos Paul Bruce.
Mm-hmm. Shout out.
Yun po. Maraming salamat.
Alright. At kay Ma'am Dulce de Leon. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo. Shout out sa inyo dyan, Ma'am. Well, anyway, again, sir, maraming salamat at mga pagpalain pa po kayo ng ating Panginoon sa inyo po mga serbisyong gagawin pa not only there in Cavite, but of course, sa buong rehiyong Calabarzon. Maraming salamat po.
Thank you.
Alright, mga kaakibat, ayan, updated na tayo ha sa mga gawain na nagpapatuloy ano po, ng ating mga kapulisan dito nga po sa Cavite Provincial Mobile Force Company. At atin nga pong nakapanayam ang magiting po na Platoon Sergeant ng third Maneuver Platoon, Police Senior Master Sergeant Harold L. Reyes. And uh, sabi ko nga sa inyo mga kaakibat, thirty minutes lang tayo, no? Kaya ako ay magpapaalam na, no? But syempre, again, maraming salamat sa inyo pong pagtutok. Kita-kits po tayo tomorrow. Same program but not the same time. Dahil tandaan nyo nga po ang K K K, eh, tuwing Lunes, Martes, Huwebes at Biyernes, isang oras at kalahati po tayong nagtatalakayan kasamang magigiting nating kapulisan ano, sa rehiyon. At pagdating naman po ng Miyerkules, one thirty to two P M lamang po tayo. Okay, see you tomorrow. And stay tuned po kayo dahil may mga programa pa po kayong dapat pakinggan, panoorin, ano po, dito lang sa D Z J V. At muli, sa ngalan po ng ating mga nakasama sa technical side, ako po inyong lingkod, Rose Anna Sibag. Oras natin, it's one fifty-three in the afternoon.
Kilalanin ang mga alagad ng batas na handang protektahan at gabayan ang sambayanan, tagapamahala ng seguridad at matatakbuhan sa oras ng pangangailangan. Kasama ang mga magigiting na kapulisan sa programang Kaayusan, Kaligtasan at Kapayapaan sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo.